Hello, mga gwapa-gwapo. Maayong adlaw kanatong tanan. For today's video, ako lang ni i-share ninyo ang akong napalit diri sa Taiwan. So, ang kani gyud ani, kani gyud nga product, nakit-an gyud ni nako sa TikTok. Hilig mo ko sige tan-aw sa TikTok. Sakura Milk Tea sa Pinas ni, made in Philippines. Pangpadaghan daw ni gatas. Unya, kini laging nanay na ta, nya tiguang na pod ng anak. Dili na gyud kay ko daghan og gatas. So ni try ko ani usa ka seller diri, nakita man nako siya nga naa siya inani, so nangutana ko niya. So nipalit day ko ani, mga gwapo. Permero nipalit lang kog tulo ka pack. So karon gidugangan nako og napo ka pack kay so far okay man sad ang akong nidaghan-daghan gamay ang akong gatas. Kay nag breast milk man ko, unya kay kulang ra man jud ang supply sa akong gatas, mao pod nga ako mix na akong anak, mix siya. So mao na nga napo na gyud ka pack akong gipalit. So sa usa di ka pack ana niya, mga gwapo-gwapa, napo ra ka buok ang sulod niya ba. So mana before ko magpadidi sa akong anak, sa usa ka adlaw kaduha ko niya magpadidi sa akong tutoy, sa akong breast. Kay di naman gyud guys una nga daghan kay ko gatas, karon wa na kayo. Nag ug sa kuan pa, Bisaya pa, sa amo pang sinultian sa Leyte, nag-aginod na gyud akong gatas man. So manang nipalit ko nagdaghan. So mga supply siguro na nako mga 3 months. Di ra siguro kay napo kaduha, katulo, kaduha ko mo inom sa usa ka adlaw. So mga 2 months ra na, no. So akong paningkamutan nga makadidi gyud siya nako ang akong anak ko to mga 6 months. May nalaman kay after April pa man ko mo balik lagi pod og trabaho. So butangan daw na og ice, pero wala na nako butang og ice kay di mo ko hilig og bugnaw. So mao na na siya, mga gwapa-gwapo. Oy, sa pareha nako nga mama diri sa Taiwan or bisag asa mo, i-try ni ninyo. Wala ko nagpromote ani nga product ha, gi-share lang nako ang akong experience through ani. So diri sa Taiwan pwede mo mo-order ni Ani Huang. Silingan na po na nako diri nya kay kuan man na siya, si online seller man na siya. So didto ko niya nag-order. So ang naa diri sa Taiwan, kung ganahan mo mo-order, kontaka lang ninyo siya. Wala ko ga-promote ani nga product ha. Ako lang gi-share sa mga mamis nga parehas nako. Kung ganahan nga mo daghan inyong breast milk, inyong gatas, try ni ninyo nga product. Mao ra to, mga gwapo-gwapa. Bye. Maayong adlaw.